Si ate, uh, ginagambala. Papanaginipan. Ah, uh, muntik na spirit yan. Diyan ka lang ate. Mga gawin, talian niya.
Huwag ka nervyusin. Importante gumaling siya.
Walang sakit sa puso. Wala kang sakit sa puso. Takot na takot yung umaano sa iyo ah. Pikit ka lang. Pikit ka.
Ayoko.
Bakit?
Ate! Pagagaling mo.
Espada ng Panginoong Yahweh, si Bat. Pikit na. I Diyos, kay Diyos, di Diyos. Diyos, Diyos, Diyos. Nakasanib na eh. Pasok, ng buo.
Ah.
May paglaban ka? Mag may pagmatigasan ka?
Hindi. Ayoko na. Tama na.
Oh, anong gagawin mo dito? Lilisanin mo?
Hindi.
Ba't di mo lilisanin?
Ayoko.
Bakit tayo mo lisanin to? Mga gabay, saksakin sa puso to. Serapinis, saksakin to.
Hmm.
Pitong espada sa kalangitan. Paulanan ng masamang espiritu to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
<chuckles>
Tawa, dali. Tawa!
Hmm.
Ano?
Hindi.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Hmm.
Lilisan mo to ha.
Ah.
Lilisanin mo to ha.
Hindi.
Lilisanin mo to ha. Ba't hindi mo lilisanin to?
Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Ayoko.
Ano ka tao, elemento?
Hindi.
Elemento. Diablo.
Hindi.
Elemento. Sabi ko sa'yo, mag-usap lang tayo ng ayos. Ngayon, kung hindi ka mapag-usap sa akin, masasaktan ka. Ha? Ayaw talaga? Serapines, Kerubines, kuryentehin to, saksakin sa puso. May ele- elemento, may gusto.
Hindi natin
Kapre.
Yan tingin sa amin kagahapon kasi pinuntahan namin.
Bibigyan kita ng pagkakataon ha. Ayaw ko lang mapagod to. Bibilang ako tatlo, pag ito hindi mo nilisan, papatayin kita. Doon na, doon na ang ending ha. Ayaw talaga. Hindi ka naniniwala sa kapaya, kakayanan ng Diyos.
Hmm. Hindi.
Panginoong Yahweh, tinatawanan tayo, hindi naniniwala sa inyo. Hmm, katapusan mo na. Natawag ko, Sheter Kanghelis.
Na, ano na
Ah!
Ning, balik. Te, gising. Uy. Gising. Nagawa mo. Ay, magpahawak ng kamay. Meron pa.
Parang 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 malaki na nagawa ko. Takot si J J. Ano sabi niya, ano, kaya ano, sabi ano, sabi ko lang sa kanila, ano,
Natawag ko si Arcangheles, dalhin sa impyerno itong jablong to.
dala na, oo, kaya pala dala na.
Ate, balik. Ate, magdasal ka ha. Ate. Pikit ka. Pikit, dali. Ayaw. <laughs> Aga tayo pwede maghawak din eh. Ayaw talaga. Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Ah!
Itson, itipsom, itsom, iksak, igmak, igutom.
Ah! Ah! Tama na, okay na.
Apoy ng impyerno, apoy ng Diyos.
Tama na.
Sunugin ang jablong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah! Oo na.
Apoy ng araw.
Sige na. Tama na!
Ano?
Oo na, sige na.
Ha? Lalaban ka?
Oo, hindi na, hindi na. Tama na. Ah, tama na. Ayoko na, iwanan ko na.
Hindi porket marami kayo, kayo ay magmamatigas na, ha? Mas malakas ang tao sa inyo, ha?
Oo, tama na. Oo.
Apoy ng Diyos.
Ah, tama na, kuya, tama na.
Hindi ako niniwala sa iyo. Apoy nasa dapat Gomora.
Tama na.
Oh, umalis.
Ah.
Panghigop. Setar kang hilis. Pero na singsing nyo.
Ah.
Balik, ate.
Ah. Ah.
Ate, huy.
Ay, tubig. Tubig.
Gising na, huy.
Bulungan mo tayo.
Sa ngalan ng Panginoong Yahweh, balik.
Ate!
Huy. Gising na. Labani, dali. Ano kang pangalan na re?
April po.
April, balik na.
April! De!
Mm.
Uy!
April, gising na.
Uy! Sa iyo.
Nakatulog yan. May tubig kaya? Huwag ka sasama ha.
Huwag ka sasama sabi sa'yo, lagot ka kay J J.
<laughs> Wala na, lilisanin ka na noon.
Wala na.
Uy, April, gising mo na.
Huy, April!
Ate! Uy!
Huy, gumising ka! Huwag ka sasama doon!
Gising na siya, gising na. Papahinga lang yun.
Kumuha kayong tubig!
Tubig. Nakuha na ng tubig.
Layas! Lisan to! Pasok sa impyerno, hindi, hindi para sa iyo to! Ha? Naiintindihan mo? Pag sinabi ko alis, alis na ha! Sa dalawa, tatlo, alis. Gising.
Nasaan tubig?
Huwag na papasukin, April.
April.
Hindi siya na, pagod lang. Bili kayong tubig.
Bili na po.
Neng, garne. Ah, ang kaso mo kasi, napapayag mo siya sa panaginip. Napasok ka niya sa panaginip, para nasagot mo siya sa panaginip. Ngayon, kailangan mo makapaghiwalay sa kanya ngayon din. Sabi mo, ano, ayaw mo, ayaw mo sa kanya, hindi mo sinasadya. Ha? Sabi mo. Ngayon na. Ikaw ay para sa, ele- ano ka ha? Para sa elemento ka rin ha? Hindi kasi papakalman ng Diyos pag walang pinapatay eh. Lalo't nagdadasal ang gayaan.
Padasalan mo muna, padasalan mo.
Lisan na, lisan na. Ayaw na kitang kausap. Layas.
Are, mamaya, are.
Ning, gising.
Pagpros mo sa kanya. Oo.
Alis na, tayo na nga kita kausap. Ayaw rin sa iyo na rin babae nga rin. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, layas. April, labani. Tulungan yung sarili. At least hindi ka na magugulo. Ina mo yan.
Magaling at magaling at isa lang. Yung isang araw, may isang libong sumanib sa kanya.
Labani ha. Sabi, Panginoong Hesus, tulungan niyo po ako. Dali. Sige na. Sige na, kailangan mo magdasal. Magmulat ka, magmulat.
Tulala na naman.
Hindi, okay lang. Ito pa rin yan. Na ano yan? Na papapasok na pa. Meron ito. Labas. April, balik. Meron ito. Ayan, papahawa ko to sa iyo. Pasok. Bigat ng mundo. Angat mo nga. Ganda mo. Naparamdam.
Ay siya.
Katag. Lilisan mo yan ha. Ha? Nagkakaintindihan tayo. Alam mo na kung sino, kung sino nagpadala sa akin dito. Sino? Ha? Kilala mo? Kilala mo gumawa at langit lupa? Yan nagbigay sa akin ng misyon dito ha. Lahat ay luluhod doon ha. Lahat susunod doon. Kung ikaw ay ang dapat pinapatulan yung mga katulad mo ha. Hindi tao ha. Nagkakaintindihan. Nangangako ka sa Diyos na nasa itaas. Mangako ka. Ba't di ka makapangako? Nangangako ka sa Panginoong Yahweh. Pag sinabi kong alis, alis ha. Alis. April, balik.
Katal? Wala na?
Sigurado kang wala nang katalining. Pakiramdaman mo ulit. Ganyanin mo. Close mo yung kamay mo.
Wala na? Dapat nangangat. Ayun, meron na ulit.
Marami.
Madami nga to.
Matigas sa ulo.
Hindi, madami po. Hindi lang iisa. Usually, gano'n naman sa mga ano, sa mga pagjablo ang pumasok. Shelter Kangheles, mga gabay, ubusin mga jablong gumagambala dito sa ngalan ng Panginoong Yahweh, lahat-lahat na. Hanggang mamaya ka mangangatalati, hawakan mo lang yan.
Palayasin mo ate. Sabihin mo huwag tumulong sa inyo.
Actually, ikaw makapagpalayas nun, kaso marami. Napapalayas niya naman, kaso ang dami. Lalagay ko to sa ulo mo, medyo mabigat ha. Mulat ka lang. Saan saan ka nagpupunta pag napikit ka eh.
Ay, hindi na po sa ano, Bicol. Hindi na bumalik yun.
Bukas pentagram.
Meron
Pakihigop mga demonyong to.
Meron din nagpagutol siya sa Laurel. Ay pinapanood, mahilig pala yung magmura.
Ano pakiramdam? Parang may naalis sa katawan mo?
Mhm.
Ay namura niya yung ano, tagamot siya.
Madami kasi. Eh di iba-iba yung mukha na nakikita mo.
Ay hindi siya makatanggi. Ay iwasan niyo na magmumura. Ay ikaw naman ikaw ang minura ko. Oh, hindi na umambit. Magtitinda ho siya sa palengke ng Laurel.
Na masakit sa ulo.
Kaya nagpagamot sa kay taga Mindanao.
Putulin yung sungay.
Ang naggamot sa kanya.
Tinatanggal ko, ugnayan mo sa mga demonyo sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok lahat sa pentagram.
Mahirap po yun.
Lahat ng tali, kalasin.
Dapat ikaw na makasagi, ikaw humipan pa, ikaw na nasagi, ikaw pa, ipa rin sa ngayon.
Hmm, game.
Ay, sa lalakaw.
Tara ka. Wala na, hindi ka na nangangatal.
Hindi na kami nakalatatay.
Hindi na, hindi na katulad kanina. Close mo nga.
Ang init, sobra. Ay, wala na maparkingan naman ng motor.
Katal pa rin, ano. Antayin mo, hindi naman kasi, marami kasi talaga yan.
Ay, ulam yun na ano, yung governor.
Hindi lang natin nakikita, naglalaban-laban na sa loob yan.
Ang ulam niyo. Yung sinasabi ni
Kaya ako sa katawan.
Kaya nga parang gulong-gulo lagi ho yung isip ko.
Oo, kasi sa, sa dami nila. Sobrang dami.
Lalo sabi niya lagi masama ka ng
Oo, napakarami kasi nung gumagawa.
Hindi ko na ho minsan naintindihan ang sarili ko. Parang wala na ho ako minsan sa sarili.
Actually ngayon, nasa sarili ka na, nakapagsalita ka na. Kanina wala ka sa sarili, kinakausap kita, lutang ka.
Hmm, takot na takot kanina.
Kasi ano yun, yung diablo yun.
Oh.
Come on, hindi makalapit sa akin kanina eh.
Ayaw, ayaw niya pati ng tumingin. Ayaw niya tumingin.
Ayaw niya tumuloy kanina dito?
Ay, minsan nga sa gate pala, pinapako na ng...
Hila-hila ko lang nga ako yan eh.
Higop, pentagram.
Ang dami laro din. Ibig sabihin, marami mga
Buksan mo kamay. Mainit, wala naman. Mabigat, wala.
Mabigat po.
Mabigat agad. Aba, ididing ko pa. Nainit, no?
Mhm.
Huwag ka pumikit. Huwag ka pumikit. Layas lahat sa ngalan ng mga ta ng Panginoon. Yahweh Jireh, Yahweh Nisi, Yahweh Rapha, Tetragrammaton Adonai, Jehovah El Elyon. Pasok kayo lahat sa impyerno.
Ah, tumatak sa'yo oh. Tumatak sa'yo. Ano, kita nyo? Hindi ko man diniinan.
Namula eh.
Balik, April. Layas. April, ikaw nali. Huwag ka pa control, huwag ka pa control. Ang galing ano? Bumakat.
Namula eh.
Hindi ko man diniin. Bumakat sa'yo yung ano ng Panginoon. Mga pangalan ng Diyos. Dami pa yan. Serapim, Kerubim, Miguel, Menggi.
Mga binigay ko yung, yung aking hong isang kaibigan ng pamangkin ng aking bayaw, ay doon natatakot na pag naggagamot nakikita natin nagdadahilan.
Ubusin yung mga dyablo. Talian nyo, dalhin nyo sa impyerno to. Sige, ayaw na ng babaeng to doon. Dalhin nyo na. Hingi ka tawad para sa mga kasalanan mo daw. April, balik. Hingi ka tawad sa mga kasalanan mo. Sige na, April.
I-guide mo.
Teka lang, dito uli. Labas. April, hingi ka tawad sa mga kasalanan mo daw, sabi ng Panginoon. Sige na. Ngayon na. Buka mo.
Guide mo.
Panginoon. Panginoong Jesus.
Hmm.
Panginoong Yahweh.
Panginoon, humingi ako ng tawad
Humihingi ako ng tawad sa mga kasalanan ko.
Hindi ho siya ang natatakot. Natatakot ang mga sa kanya.
Balutan niyo po ako
Balutan niyo po
ng inyong banal na dugo. Ng inyong banal na dugo.
ng inyong banal na
Ng inyong liwanag.
Hindi na Halos sila
ng inyong liwanag.
Punuin niyo po ng liwanag
Punuin niyo po ng liwanag ang aking espiritu.
ang aking espiritu, kaluluwa, at katawan.
Kanya, sabi,
Amen. Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, humihiling ako sa inyo na dinggin ang panalangin ng babaeng ito sa inyong banal na kapangyarihan. Panginoon, punuin niyo po ang kanyang espiritu, kaluluwa at liwanag, katawan ng liwanag. Hipan niyo po siya upang mga diablong ito ay maglayasan at pumunta sa impyerno.
pero siya yung ayaw magpatingin. Ay, meron na lang at nakumbinsi niya na magpatingin din.
Musta?
Ay, pero magkaroon pala yung
Okay naman. Huling gilit ko lang sa iyo.
Awa ng Diyos ko, hindi ko nang bahala na noon.
Ang dami.
Kaya mo
Iniipon ko sa isang pwesto lahat.
ayun ho yung mga napapag-exorcism ko simba.
Pasok lahat sa impyerno.
Ayun ho ay parang no, pagka ay patubig, yung bahay na yun.
Sinasarado kong portal sa katawan mo.
Hindi, pwede ho naman yun. Eh. Sundin nyo lang, oh.
Mahaba-haba pa ha. Ari hanggang maubos. Gawa madami.
Ubus na
Sa iba yan, paparusahan. Eh, nakukuha naman natin ang hindi na nahirapan ng katawan. Ganun ang gagawin natin.
Marami ako sa atin.
Tsaka tuturuan ko lumaban na rin. Ang panlaban natin, Ning, dasal ha. Ning, pag naramdaman mong nanggugulo naman, dasal ka na agad. Mm. Inom ka. Lason sa mga dyablo. Inom ka.
Makadehydrate yun.
Wala naman ibang kinain kundi gatas.
Inom.
Overfeeding na naman yun.
Busin mo na, Ning, ha? Lason niya sa mga dyablo.
Pagkadami yung bisuka ay sir.
Yung kinain niya kanina.
Kumusta?
Okay na.
Tayo ka nga. Kaya mo tumayo. Bakit? Layas.
Dami ah.
Hindi mo talaga titigilan tao.
Ay kasama ko naman niya eh, parang ko.
Ha? Hindi mo talaga lilisanin ito.
Ay, mahirap po nun may kasama niya.
Hindi mo lilisanin.
Ah! Ah!
Hindi mo lilisanin.
Ay mulat ina sa sir ka.
Ha? Lilisanin mo to na to, ha?
Oo.
Ilan pa kayo nandyan? Ilan pa?
Wala na.
Ikaw na lang.
Oo.
Ilan nung una? Daan, mahigit?
Anim. Anim.
Anim?
Ah.
Ikaw na nag-iisa?
Oo.
Gusto mo isunod kita sa mga lintik na iyon?
Ayoko na.
Labas. April, balik. Pasok sa impyerno. Wala, ting. Inom. Ubusin ang tubig. Nagpanggap lang na uminom mo. Loko yung diablong yun. Ubusin.
Parang ang dami ang dami ng
Inom ka ba?
Ayoko na.
Ayaw mo na? Konti pa. Ganito lang.
Bago huli, puro nga ako, ano, puro...
Hanggang mamaya papaubos nito. Natin kung meron pa sa katawan mo. Kidlat.
Ah.
Titigil ha.
Oo.
Oh, ba't hindi lumabas? Ha, ba't hindi lumabas?
Alis na ako. Tama na.
Alis ka na?
Oo.
Espada ng Diyos.
Ah!
Alis ka na?
Oo.
Liwanag ng Panginoong Yahweh. Alis ka na?
Hmm. Opo.
Ilang, ilang beses mo na sinabi sa akin yan?
Alis na ako.
Ilan yung final?
Ngayon.
Labas.
Alam ko ako maglalagay sa
Ning, balik. April. Ah, marunong na lumaban. Mabilis na matawag. Pagod ka?
Mhm.
Actually, okay na. Gumaan yung pakiramdam mo.
Mhm.
Na parang latang-lata, ano?
Mhm.
Inom ka na. Wala na, umalis na. Tingin ka sa akin, diretso. Ayan! Paninigar ni.
Oo.
Kita nyo kanina?
Kaya
Ayan, okay na. Normal na. Hindi na ako ganyan.
Kanina ako malalaban yan, oh.
<laughs> Wala na. <laughs> Kanina pinatong ko lang. Ah!
<laughs>
<laughs> Nakakangiti na.
Sarado portal.
Nakangiti na.
Tanggapin mo lagi ang Diyos ha. Diyos lang ang tatanggapin mo, hindi Diablo ha. Anim lang pala. Kaso yan ang makukunat.
Ay, hindi nakasali sa kanya.
Bakit?
Hindi mo alam nangyari?
Hindi naman po. Yung kanina po nung naka-ano na ako, alam ko na.
Ayan, nakapagsalita ka na, diretso.
Pero yung kanina na binibigyan po ako ng tubig para akong ano, lutang. Hindi ko alam kung nasaan ako. Parang namasyal yung kaluluwa ko, gano'n.
Nandito. Yun nga, namamasyal kaluluwa mo. Kaya nga sinasabi ko, huwag saan saan pupunta.
Gano'n.
Ano yan? Kaya yan hindi basta-basta ginagalaw ng gabay ko, napapayag mo.
Kayo nga ho, ay mahina ang inyong pag-isip.
Ngayon, hindi mo na, nang tinakwil mo na sila, pinalayas mo na sa buhay mo, lalayas at lalayas yan sa ngalan ng Panginoong Jesus at Panginoong Yahweh.
Sabihin ko, ikaw.
Kaya nung pag sinabi kong layas, kanina pag sinasabi kong alis, nabalik eh.
Inaikot ko na ulit.
Kasi nasunod yung mga yun sa tao. Lalo na may authority na binigyan ni Lord.
Hindi po natin katulad.
Maya maya, ikutan ko ulit. Ano oras na ka?
Hindi natin katulad. Kala mo kulam, no? May gusto sa'yo. Pero wala na, maghahanap na yun ng iba na ano, kauri nila.
Elemento.
Eh, bakit po ako nanghihina gano'n, gusto niyang pumasok, gano'n po?
Ngayon, nangihina ka?
Hindi po, nung mga nakaraan po.
Hmm. Actually, kaya kayo nangihina, anim yung nasa katawan mo. Ang bigat niyan. Yung isang alam, mabigat na anim pa kaya.
Yun nung isang araw, P J, taga-Laurel din yun, ano?
Oo, oh, mga taga-Laurel.
Ah, yung ano, sinamahan daw ni ante dito.
Ang
Dahil dapat po
Nadami
dami nun.
siya ay siya ang sasama sa amin ngayon, sasamahan kami dito.
sa Laurel, ang dami sa inyo.
Eh sabi niya may gagawin.
Okay na yon, okay na. Ang daming karga. Ganyan, ganyan.
Dito niya rin pinagamot yung kanyang asawa eh, sabi niya. Ante.
Bukod ko,
Yung
Namatay na yata yun, ano?
pamang,
makapuno, makapuno, si Raymond.
Okay ka na?
Ito, makapuno.